May balak ka bang mag-abroad pero wala kang ideya kung paano kumuha ng Philippine passport? O di kaya balak mong mag-travel sa ibang bansa? Tutok lang dahil nasa tamang video ka, kaibigan. Hello guys! Welcome to my channel. So this is me again, your humble tutorial buddy. Ngayong araw ay tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng passport dito sa Pilipinas. Nang sa ganon, matupad mo na ang iyong matagal ng pangarap na makapagtrabaho sa ibang bansa o di kaya makapag-travel. Ang passport ay isa sa pinakatiket natin upang tayo ay makapasok sa ibang bansa. Dito nakalagay ang ating identity o pagkakakilanlan. At nakalagay din dito ang ating nationality. Hindi naman ganon kahirap kumuha ng passport, ngunit kailangan pa rin itong paglaanan ng oras. Ang pagkuha ng Philippine passport ay may tatlong mahalagang proseso. First is online appointment. Pangalawa, personal appearance for verification. At pangatlo, for releasing. So isa-isahin natin. Una, online appointment. Pwede sa phone, pwede sa laptop. Na kailangan lamang na mag-login sa passport.gov.ph/appointment. Tignan ang link sa video at ilalagay ko din siya sa description. I-fill up lahat ang may asterisk. Huwag din kaligtaang basahin ang mga reminders at agreements. Ito ang mga online appointment processes. So una, i-click ang DFA site na gustong pagkuhaan o site na malapit sa inyo. Next, ilagay din ang araw at oras para sa inyong personal appearance. Pangatlo, fill up personal details gaya ng pangalan, tirahan at marami pang iba. Pang-apat, mode of release. Pwedeng pick up, pwede ring home delivery. May konting patong nga lang kapag home delivery, pero mas convenient ito kung meron kang trabaho. Pero kung may oras ka naman para personal itong kuhain, make sure lamang na alamin ang site kung saan ito pipick upin kasi may nakalaang site para sa pick up. Next, number 5. So pag okay na lahat, pwede nang magbayad, pwedeng gamit ang GCash, pwedeng debit card, pwedeng bayad center, at iba pa. Sundan lamang ang proseso sa online. Next, pang-anim, check your email. Kapag bayad ka na, i-open mo ang registered email mo dahil doon isisend ang resibo at online appointment copy. I-print mo ito dahil dadalhin mo ito sa personal appearance. Next, pag-usapan natin ang personal appearance. Bago pumunta para sa inyong personal appearance, siguruhin lamang na kompleto ka sa documentary requirements. Ito ang mga dapat mong dalhin. First, printed online appointment. Next, valid ID. Narito ang listahan ng mga valid ID na tinatanggap. I-screenshot mo na lang. Pangatlo, PSA, original and photocopy.
So, kung ano man yung oras at araw na pinili mo sa iyong online appointment, dapat ay makapunta ka sa araw na iyon dahil pag lumampas ka sa araw, mababaliwala ang inyong application at di na ibabalik ang pera mo. Sa personal appearance ay verify ang iyong personal details, saka kukuhaan ng picture at biometrics. Pangatlo, releasing. Kung ang pinili mo ay pick up, pumunta lamang sa site na sinabi ng DFA. Kung home delivery naman, mag-antay na lamang ng tawag mula sa delivery rider at maghanda rin ng ID. So, yun lamang. Napakadali ang kumuha ng Philippine passport kung alam ang tamang proseso. Balikan natin. Una, mag-book ng online appointment. Pangalawa, personal appearance. At pangatlo, releasing. Ito naman yung mga requirements na kailangang dalhin. Unang-una, printed online appointment, valid ID, at saka PSA, both original and photocopy. Ayan, kung nakarating ka hanggang sa bahaging ito ng video, mabuhay ka! Maraming maraming salamat sa iyong panonood, kaibigan. Muli, ang iyong humble tutorial buddy. God bless!